Tignan mo, kapag maganda yung ano, baka meron dyan.
Ano? Ano may malaki?
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Subo na yan. Ay, ay, karpa, karpa, karpa. Ay, ay, ang laki, laki niyan. Ay, tilapia pa, ay, tilapia, ang laki niyan, ang laki oh. Ang laki.
Grabe.
Ang laki niyan oh.
Grabe, laki.
Ang laki niyan. Kulay itim oh.
Ah, ang ba niyan? Jackpot mga idol.
Grabe. Ay, subo na yan. Ano yung mga tilapia dyan? Baka may kasama pa dyan na ano. Asawa yun dyan. Ay. Meron, meron.
Meron.
Ay. Baka bumaba na lang. Tignan mo dyan. Baka bumaba na. Bumaba na yun dyan. Meron, meron.
Ano?
Ay, tignan mo dyan. Sakay. Baka bumaba yun dyan. Bumuksa na. Yan, dyan. Yan lang. Yan, yan. Kayo mo dyan. Baka meron dyan.
Ano?
Meron, meron. Ano yan? Ay, ay, ay. Ay, laki, laki, laki. Laki. Ay, ay. Ay, laki. Karpa. Ay, naulan na naman mga kapsat. Nalabasan na naman yung malaking isda. Ang laki niyan. Ay, grabe oh. Ay, lapad ang haba.
Oh!
Oh. Grabe, pabula na ito. Tignan mo dyan, baka may tilapia dyan kasama yung mga karpa. Baka may dalag pa dyan.
Ah! Grabe.
Hindi na kaya yung lagaan mo, ang lapad.
Ano dito?
Ayan. Meron, meron. Malalim ata yan dyan. Ay, lalim oh.
Lalim na eh.
Lalim.
Hindi parang may ito eh.
Mahirap, mahirapan ka dyan. Lalim oh.
Ah!
Ah, may hito dyan. Uy, ano yan? Ay, dyan oh, parang may ano dyan oh. Malalim yan dyan oh.
Ayan oh.
Ayan, tignan mo dyan oh. Oh, tilapia. Ay, may isang lagusan oh.
Oh!
Ayun oh.
Ala, natrap na yan.
Grabe, mga trap ng tilapia dyan oh.
Natrap yan mga tilapia mga idol.
Ano eh, may butas sila dyan?
Ay, grabe.
May butas? Oh, may butas nga.
Butas eh.
Ayun oh.
Lalim eh.
Yun nga, dapain yung mga ano, kapsat oh.
Lalim.
Mga damo kasi gawa nung malakas ng agos kanina. Pagkatapos ng baha. Ayun oh. So kakapa tayo ng mga isda.
Yan lang ay. Patay mo yan dyan.
Uy, uy na.
Ay, dyan oh. Ay, tabi dyan, tabi dyan. Ay, tabi. Basta malaki. Taas na yun.
Ay.
Ay. Ay, lalim mga water lily yan dyan eh. Diyan lang ay. Baka meron dyan dyan. Ay, ay. Oh, ay, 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 tilapia.
Ha.
Ang laki.
Kasi. Uy, uy. Uy, uy,
Ang laki, ano yan, ano yan. Ay, ay. Ano yun?
Karpa eh.
Karpa? Malalim.
Ah!
Ay, ang laki!
Ah!
Ang laki!
Oh!
Woo! Ang laki, ang laki, ang laki!
Ah! Grabe laki.
<laughs> Ang laki!
Hindi. Ah!
Bumababa na naman yung mga karpa, oh.
Oh.
Ang laki.
Ay, la. Grabe.
Ang laki dyan, paano mo laki? Baka may asawa pa yan. Uy, ano yan? Dandan laki, dandan.
Parang nangangagat eh. Ah.
I-ano mo yung water lily para maano ka. Ay, meron. Ay, tilapia. Malalim ba yan dyan?
Lalim eh.
Ay, malalim, oh.
Ala.
Meron, meron.
Ah!
Uy, tilapia.
Oh.
Ang pre-press ko ng mga tilapia. Ang ganda ng kulay. Mga pula, no? Ang laki.
Parang hito eh.
Dito.
Oo.
Ay, mo, baka matibo ko dyan.
Uy, uy. Uy,
Ay, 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 tilapia. Ay, karpa ulit, karpa. Asan na? Dandan mo, dandan mo, katakas malalim yan dyan. Ay, ay, ay. Ay, ay.
ala.
Saan na, saan na? Dito, surbol mo yan, surbol mo yan. Saan na? Dandan mo, dandan mo. Ayun na. Ay, saan na, saan na?
Maliksi!
Ay, maliksi yun.
Maliksi! Mukhang katakas ah.
Bumabala kay. Tingnan niya, baka malalim yan dyan.
Ala. Pero hanapin.
Ay, baka malalim, malalim eh.
Ay, ito, ito, ito. Ito. Ito, ito.
Yan, surbol mo yan, surbol mo yan.
Ito.
Huwag na patakasin.
Ito na, ito na. Mahirap pa anak.
Ang liksi naman.
Ang bilis. Ay, ay, ay. Ay, huli ka. Huli ka.
Saan na? Ay, ayun, huli. Ay, karpa. Ay, agata. Ay, karpa din, oh. Baby carp.
Grabe.
Oh, grabe, oh.
Ang bilis, uy. Ay. Ang bilis.
Ang ganda ng huli mo, idol, oh.
Ah.
Ayun, grabe, oh. Dami. Ano pa yan? Ay, ang laki tilapia, ang lapad. Ay, pula, no.
Grabe.
Masarap prito yan, oh.
Ang laki.
Whew. Ang intes ng ating pamangabsat, ayun, oh. Grabe ang lapad yan, isang basket na.
Wala.
Ay, madami pang bumaba dun, oh.
Grabe. Ah. Kaya pa, wala dito eh.
Tingnan mo, kabsat, oh. Ang lagusan na ito ay napaka, ano.
Ay, andun na sila.
Ando na sila. Tingnan mo dyan. Ano ba? Dapa ang mga, ano, mga damo gawa nung malakas ang agos. At ang lakas ng ulan kanina umaga.
Oh, andun na sila.
Tingnan mga kabsat, oh, maambon pa. Ito ay tamang-tamang oras para ano, ayun, oh, para tayo mga panang isda.
Oh.
Labo ang tubig ngayon.
Grabe.
Ano na, dami yan dyan, oh.
Grabe.
Dami yan dyan, guys.